Hello, mga ka-vlogs. Dito po kami ngayon sa ano, sa Palasyo.
Hello, mga ka-vlogs, yan mga gwapong-gwapo yung mga kasama ko. Pero hindi nyo alam, mga retirable na yan. Mga senior citizen na yan. Yan pala, sarap talaga ng handa dito sa catering, sa Palasyo. Iba talaga pag ano, pag ginanap sa ano, malaking ano, malaking yung event, ganda, eh. Malinis, oh, ang view. Tawag dito, yung kalidad ng serbisyo nila maganda. O, sa taas, ceiling nila, yung mga ganda ng design, pati yung mga kumakanta, talagang solid talaga. Mawawala talaga yung pagod ninyo pag ano, pag dito nyo maihanda yung ano ninyo, yung birthday niyo. Kaya subukan nyo talaga dito, guys. Napakaganda talaga dito sa hotel, itong Palasyo, dito sa Zamboanga City. Yan. Guys, so, yung costume namin is Hawaiian. Hawaiian dress. Kaya tingnan mo, puro lahat karamihan yung mga puno bulaklak. Ang ganda talaga tingnan. Parang ano, suwabing-suwabe kahit nasa hotel, para ka nasa Boracay lang.